Malapit na maluto to yung ating bangus. Yan o. Hmm, malapit na maluto to. Hmm, sarap. Sarap mga kabayan. Sarap, masarap.
Ito, may ano siya, may tawag dun, may ano eh, ketchup.
Luto lang ata nila yan eh.
Oh, ketchup to.
O pinaluto.
Ketchup na may mantika.
Mantika. Yung pinampahid.
Dati sa nakarami nito nito eh. Kababad mo na sa suka at sili, suka, bawang, tapos paminta.
Mm, yun. Para pag kinabukasan masarap.
Oh, suka, bawang, paminta, tapos konting toyo. Sarap.
Diyan muna kayo. Huwag muna kayo pasaway. Wow. Sarap. Naka-plastic pa. Ito, biko. Isda. Baboy inihaw. Oh, lechon manok. Binagoongan na talong. Yan, oh, sarap. Daming pang baboy, oh. Wow, may kamatis pa pala to. May sili. Ayan, masarap. Tapos may hipon pa, oh. Ito the best, oh. Wow, sponsor. Sponsor. Ang dami. Bye-bye.
Maghapon, magdamag.
Ayun tayo, malamang. Tumulong ako.
Tatakasan na naman.
I see a summer beneath the night sunshine. We walk along Saint Thomas Beach in the night, hand in hand. We lovers kissing in the sand, side by side. The sand sing, got you, you touch me, no it be. I like dreaming, 'cause you can make you mine. I like dreaming, closing my eyes and feeling fine. When the lights are down, all the leaves are down. Got you in my arms.